So, ayun, uh, minamalas ba kayo? Um, babaliin natin yung mga malas nyo. Um, manood lang kayo ng video to, ng reel na to. I-share nyo, i-like, i-follow nyo yung page ko, comment amen, at saka ano naramdam nyo after natin ng basbasan. Ito ay may healing na rin at pampaswerte sa buhay. Ano po? Okay, game? Nood lang kayo, tapos after nito, inom kayo yung tubig, comment nyo rin yung lasa ng tubig dito, ha? Sige po. Sa basbas ng Panginoong Yahweh, Panginoon sa Diyos Espiritu. Yahweh, Yahweh, I-share. Yan, okay na po. Comment nyo lang yung naramdaman nyo. Comment amen. Share nyo yung reel, reel na to para marami tayo matulungan at follow nyo po yung page ko. Okay po. God bless po sa lahat.